Ayan mga ka-nature, no? Ito, bibiyakin natin yung mga kakao na ating na-harvest. Ito. Ito mga ka-nature. Oh, yung iba sa sobrang overripe na siya, sobrang hinog na mga ka-nature. Ito. Oh. Halos tumubo na yung kanyang mga seeds, no? Ayan. Ito. Pero okay pa naman ito mga ka-nature. Ang produkto ng kakao mga ka-nature, pwede kang gagawa nito ng suka, no? Nag-try na po tayo nito mga ka-nature. Gumawa tayo ng suka. Napakasarap nito mga ka-nature. Pwede nating gawing sausawan. Depende po sa pag-process, no? Pag-process ng ating gawing suka, no? Ang kakao mga ka-nature, maraming magagawa nito. Pwedeng tsokolate, no? Tableya, no? Mga ka-nature. Kaya <clears throat> naisipan po natin na magtanim nito para masubukan natin, no? Ang kakao mga ka-nature. Ayan. Oh. Yung iba kasi, so sobrang hinog, parang nasisira na siya mga ka-nature. Ayan. Ang gawin natin ito mga ka-nature, bibilad po natin to, i-fermentation natin, no? Ito mga ka-nature. Ayan. Sobrang hinog na siya mga ka-nature.